Creamy Meaty Bicol Express, sobrang anghang. Ito po yung aking gagamitin ng mga sangkap. Sili, bawang, sibuyas, spring onions, at saka, ano ba yung maanghang na yun? Luya. At saka syempre, baboy. Ayan po. Ito po yung ating mga sangkap. At gagamitin ko na ang aking brand new na Soltam. O, di ba? Pangarap ko talaga yan. And these are all the spices na aking gagamitin. Pati na rin po ang aking mga pampalasa. Ayan po, nagpainit po tayo ng pan. At ayan, sunod-sunod ko na pong nilagay. Ginisa ko po yung bawang, sibuyas at saka luya. Tapos nilagay ko po yung baboy. Ayan po. Hinalo-halo ko po. At nilagyan ko po ng unting kuko. Ayan. Ng gata para po isangkutsa. O, tinakpan ko muna. Ayan, nilagyan ng mga seasoning at takpan muna na natin. Then, ilagay ko po yung sili at charan! Ito na po ang ating spicy, meaty, and creamy na Bicol Express. Betty Avon! Thank you for watching Dhane Vlog.